Sarap na sarap ng tulog, oh, sa aircon. Oh, hawak niya pa yung remote. Oo, di ba? Kabukangkang pa yan. <laughs> Oh. Huwag niyo istorbohin yung naghihilik. Oh, di ba?
Susie is snoring. Parang si Daddy.
Parang matandang aso eh.
Littlejian. Like Daddy.
Oo.
Yes.
Baliw.
This is like daddy, oh. Sarap ng tulog ni Bukangkang. Diyan pa yung natutulog sa may taas. Oh. Oh, ayan. Huwag ka malaglag, Missy, ha. Baka malimpungatan ka, malaglag ka dyan. Kawawa ka naman. Diba? Sarap. Hawak niya ang remote ng aircon. <laughs>